Wala nga talbos dun yung sa dulo.
Wag, wag, wag.
Ayan mo lang. Ito yung pangalawang hagis namin. Malapit na kami sa ano, sa ilog. Yan. Ito, diyan, diyan kami manlalambat. Ang dami.
Oh.
Ah, tignan, ang lalaki ng isda.
Shout out sa mga taga Ilocos, taga Pangasinan.
Yon, shout out sa mga taga Ilocos, Pangasinan, Cagayan.
Shout out.
Ayun.
Sama, sama mo naman yung Malabon. Shout out.
Yan, shout out kay Marie Chris Mateo. Bali gagawin namin, mangunguha ng pang-ulam, sayang din. Habang di pa sumasahod, sineset up muna namin yung lambat.
Pag na
Ano lang to, isang hagisan, ulam na. Isang sako agad. Nakahagis na kami.
Ayun na, meron na ako nakikita eh.
Ano. Yan, yan yung sinasabi ko sa inyo. Isang hagisan lang, ulam na ito.
So, isang isang hagisan lang, isang
Yan. Isang hagisan lang, isang ulam din <laughs> sa tilapia. <laughs>
Nine.
Gago! Pangalawang hagis.
Ay, lusong na tayo.
Mamaya, mamaya.
Aka na yung mga cellphone yun.
Doon yung sa dulo.
Wag, wag, wag.
Ayaw mo lang.
O sige.
Ito yung pangalawang hagis namin. Yan.
Pangalawang hagis.
Ayan.
Hindi lang lima. Oh, may malaki oh.
Ayan, may meron pala eh.
Kahit na
Ayan. Abot na ng ano to, no? Tatlong kilo.
Meron na yan.
Ayan, mga...
Eh, kahit kalahati natin yan para may stock tayo.
Eh, para may sabo-sabo tayo doon. Lutuin natin yun.
ay kamote.
Oo.
Ah.
Hmm. Kailangan sana ng sinela.
Umabot na rin siguro ng tatlong kilo. Okay na rin, survive ka na rin sa pang-ulam. Yung nakukuha namin, tilapia, tsaka...
Yun na lang ay. Hindi mo na.
Oh, videoan si Anjo.
Ayan, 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 ayan.
Buko na.
Magaling, magaling, magaling. Huwag mo nang ulitin yun ah.
Ayan.
Ako na lang sisisid sa'yo.
Ihagis niya yung lambat sa pwesto na yon. Baka dyan, ma makachamba kami ng medyo marami-rami. Yon. Ganda ng pagkahagis.
Yan na.
Di mo no.
Ayos yung sibyat na.
Ayan.
Ningit na yan. Take two, take two.
Ayan. Ayun. Meron.
Marami. Paano nakawala? Ayan, meron, meron.
Sa ilalim.
Swerte nang kumukuha doon, oh.
Uy, putya, may hiwagang ano.
Ano yan, pre?
Ah.
Baka may genie yan lakay.
Ayan, sisi mo na. Para makapag-wish tayo.
Ha?
<laughs> Hindi.
Plastic ba? Ah, ito na ako antik.
Antik yata yan eh.
Di kuryente.
Yari sa akin to.
Ha?
Kolektor ako ng antik eh.
Ay, kumukulikta ka?
Pedicure eh, no?
Pwede yata yan. Tingnan mo kung ano.
Ganda ng pedicure dito.
Nangungulikta ako ng antik.
Ala, ano yan? Di kuryente. Oh, di kuryente. Ayun na.
Lalabas yung genie. Unang kahilingan.
Makahuli ka.
Tumubo yung buhok ko.
Unang
Oo.
<laughs>
Grabe, ito. Grabe nga tayo.
Ayan, yan.
Pangalawang kahilingan, makahuli.
Babanatan na uli ng expert.
The expert one move. Charan! Sumabit sa likod mo.
Oo.
Namumulot ako ng bato dito. May mga naipon na ako.
Pang ano, pang ilog.
Lumapit ka.
Sakto araw, pag-uwi natin, kakain na lang.
Di kita.
Yan na.
Di mo no.
Mahilig din ba lang Vietnam mag ano?
Tatlo, tatlo.
Ang isda.
Ano, mag-aagit kaya tayo dun sa tulay?
Saan?
Sa tulay.
Saan?
Dun sa park.
Pagod na. Ay, putang ina. May six thousand five hundred ka. Okay.
Huhulihin tayo. Dahil na oh.
Yan, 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 yan.
Daing lakay.
Okay yan.
Yan. O, paggabi, paggabi. Bihira na siguro din.
Ay,
Ang dami yan. Ay po, ang laki.
Apat tira. Oh, Arbol. Vlogger! Breaking the record yan.
Pang ilang ba to?
Pang, ano, pang ilan ba ito ba yun?
Tatlo.
Hindi, meron pa to.
Bawi.
Tanong mo nga kung luto na yung ano doon. Sabaw.
Maabot din kami ng ilang oras. Ang lalambat. Ga alas dose na. Nata, pumunta yata kami kanina mga alas otso. Ah, dapat masipag kang mangisda. May pangulam ka na. Lalo, lalo sa amin kasi wala pa kaming sahod. Hindi pa kami sumasahod. Pang-ulam na rin to. Ito yung mga ba dito namin iiwan. Yan. Yan.
Oo.
<laughs> Tara, tara. Pauwi na kami. Bike na ulit. Yung lalakarin mo, malayo din kasi pagka nilakad mo eh. Nauna na yung iba.
Two thousand years later.
Boss, kain tayo.
Ang sarap sa bahaw niya, ano?
Break yan.
Daing.
Daing.
Sayang to eh.
<laughs> Patay agad yun.
Hoy! Ah? Sa mamaya na.
Mamaya.
Tanggalin pa ba natin?
Ted!
Parang mga swerte masama nyo na mga Kuya Bert eh.
Kinora na isang beses oh.
Ay!
Alin?
Si Noel.
Saan nakuha niyan?
Doon sa ano?
Sa may tulay?
Tulay.
Nako! Mali na naman yung kinuha nyo.
Sabi ko na nga ba.
Diyan lang ako sa may park. six thousand lang naman pag nahuli kayo. Di mas nakamura pa kayo. Pare na yung vlog.
Nya.
Tapat mo sa akin.
Talaga ako si.
Yung huling hagis, ang laki.
Ang laki.
Oo, laking bato.
Bato. <laughs> Yung huling hagis.
Ba't kaya nalalagbat pati ko?
Sa paghatak siguro yun, Robert. No, sa tingin ko, paghatak yun.
Malalaki na pala yung mga isda doon.
Anong, anong, anong tawag sa isa? Mirag...
Matagal siguro ng ano, wala
Ano?
Miraglosa?
naglambat doon.
Tawag nito, yung karpa.
Ang ganda ng pagkaiwa sa muli.
Dumadaing talaga si ano, Tulay.
Oo. Sa amin, nag-ano ako niyan? Bangus.
Gusto niyo buro? Oh, magburo tayo.
Oo oh, lan, sarap buro niyan pero di ko alam paano magburo.
Aro, buro. Hapon lang ba?
Boss, yan tayo.
Ano ba?
Ayan, ito na yung nahuli namin. Ayan. <laughs> Ayan, gagawin namin, dinaing. Dadaingin namin ngayon, babad namin sa... Ayan. Babad namin sa suka na may bawang. Kasi ito isa, buburuin. Buro ng Pangasinan. Ang dami oh. Daing.
Dahil na lahat na.
Daing. Oo.
Like a Hellcat.